Sire Toby T V, sama-sama tayo. Edukasyon, biyahe! Pagkain! Pagkain! Punong-puno ng kwento! Halina't matuto, tuklasin ang mundo. Sire Toby T V.
Hello beloved Tobians! Welcome back to my channel. At ngayong araw nga ito ay narito tayo sa bayan ng Mogpog. Sa mga walang sasakyan na katulad ko, beloved Tobians, pwede kayong bumaba dito sa bayan ng Mogpog at hanapin niyo yung sakayan papuntang Argao, Silangan at saka Luzon Datum. So tricycle lang yung guys. Pero guys, huwag na kayo mag-attempt na hanggang Silangan lang kayo kung ayaw niyo matulad sa nangyari sa akin. Kung grupo kayo, pwede nyo sakyan yung isang tricycle. So four hundred yun kasi one hundred per head. Pero kung solo ka naman, um, yun, magbabayad ka ng four hundred pesos isang sakay. Doon na kayo ibababa sa mismong hagdanan pataas ng Luzon Datum. Hi guys, yan. Malayo pa pala yung Luzon Datum. Maakatin ko pa to. Hello beloved Tobians, welcome back to my channel. And for the, and for today's video, <laughs> ay, napagod ako sa, sa biyahe, no? Bulol-bulol na tayo eh, no? So, akitin natin itong Luzon Datum. So, hindi ko alam kung ano meron dito, pero medyo sikat na itong pasyalan dito sa amin sa Marinduque. So, it is located in Balanacan. So, akitin ko pa daw siya. Marami, malayo-layo pa talaga yung lugar. Kasi sumakay lang ako doon sa may silangan. So, first time ko pumunta dito, pero sabi ko nga, marami na rin man ako mga bundok na inakyat. So, why not? Akyatin natin. Pero hopefully, sana malapit lang siya. Okay. Pataas siya talaga, guys. Hindi na may paing-paing dala. May van na umakyat. So, baka may mga turista doon na nakasakay kanina. Layo pala, no? Nakala ko ba? Basta-basta lang siya.
A few moments later.
Guys, sobrang init. Hindi ko talaga alam yung lugar. Promise. Ang taas pa oh. Tapos doon ako galing sa baba. Sobrang init. Walang sasakyan na dumadaan. Hopefully may dumaan ng motor para makasakay tayo pataas. No? Kasi hindi ko na talaga kaya maglakad pataas. Grabe. At makalipas nga ang mahigit thirty minutes na aking paglalakad, ito yung unang place kung saan ako nagpa-picture. Ito yung nasa may baba na hagdan ng Luzon Datum. At ngayon ay sinisimulan na natin akyatin ang bahaging ito ng Luzon Datum. Okay, beloved Tobians, continue na tayo. Sinasabi nasa four hundred steps daw itong mga hagdanan na meron dito sa Luzon Datum. four hundred steps. Pero okay na kasi maano siya guys, oh, ang daming puno, maraming puno dito. Tapos yung hangin masarap, malamig. No? May, may challenging siya kasi ganito kakipot yung mga hagdanan niya. Pero worth it. May entrance, so ang entrance naman ay donation lang. Nasa sa iyo kung magkano yung iyong abigay. Pero sulit na sulit naman yung tanawin. Sa ngayon wala pa ako nakikita ng dagat, although may mga ano, nahaharangan pa siya ng mga puno. So mamaya natin makikita lahat. Ito pa lang guys na naakyat ko. Yan. Galing doon sa baba. Doon sa baba doon. More pa. More pa sa taas there, oh. Ang dagat. Oh, may barko. Grabe guys, pagod na ako. Umupo ulit ako. Yan pala naakyat ko. Galing ako dun. Sa bawat station, ano ba yun? Bawat yung <clears throat> ano, tawag doon? Kada dulo ng hagdan, may ganito. May canopy. Kaya pwedeng pwede ka dyan mag-stay. Ayan. So mataas pa guys, oh. Underneath. Yan, nandito kasi sila ng mga puno. Kaya hindi siya mainit. <clears throat> Naman ako. Kaso guys, <clears throat> hinahangos ako. <clears throat> Ayan, beloved Tobians. Galing ako doon. Medyo hinahangos na tayo kasi <clears throat> marami na tayong baitang na naakyatan. At yan nga, o yan, pahinga muna tayo doon sa canopy. Kada dulo ng hagdan may canopy, guys, na kayang-kayang pagpahingahan. Kung nga napapagod. Malamig din naman, guys. Ang ganda ng canopy kasi, tingnan nyo. Ano yung structure? Ayan. Sosyale ng structure. Ayan. Okay, diretso tayo, guys. May pangalan lang ding turista na pumupunta dito. Katulad nito mga ito.
Puro na lang sea, hindi naman dagat. Buti pa kayo nakakaligo sa dagat. Ako nakakaligo.
Grabe. Ganda, guys. Ganda na isla, oh. Resume na tayo paakyat, guys. Ah, konti na lang pala, guys. Lapit na ako. Yan na siya, guys. Grabe. Yung kailangan makakarating ako dito, guys. Grabe, malapit na ako. Malapit na ako, guys. Ayan na siya sa likod ko. Pinakantok-tok. <coughs> Grabe. Woo! Luzon Datum. Ang, ang hirap mong marating. Diyos ko po.
Tingnan natin anong meron sa Luzon Datum. Baka makita natin yung three sixty ng isla. Ayan guys, oh. Grabe. Ito na. Sobrang init guys.
Bukas naman yun yung babalik.
Guys, grabe. Luzon Datum of nineteen eleven. This rock marker established in nineteen eleven by U S Coast and Geodetic Survey as the country's geodetic center. Sits atop a two hundred seventy-two point four two thousand meter above sea level hill in Barangay Hinangayon. A hole in an etched triangle marks it. The site became a historical park in twenty eleven, offering a near three hundred sixty degree view of Tayabas Bay, Mongpong Pass, and Tablas Strait.
Hindi man pwedeng ikuha ko, no?
Tapos akyat tayo dito guys sa roof deck. Tingnan natin kung ano makikita natin dito sa taas. Grabe, beloved Divisions, nakakawala ng pagod yung mga tanawin dito sa bahaging ito ng Luzon Datum. Napakaganda, napakaaliwalas. Yun nga lang, sobrang init din po ng sikat ng araw. May isang grupo lang din ako dito na naabutan na mukhang nagkakasiyahan din habang ini-enjoy yung view dito sa taas ng Luzon Datum. At kitang-kita naman talaga yung three sixty view, no, ng paligid ng isla, no, dito sa Marinduque. Meron din dito isang malaking imahe o estatwa ni Birhen Maria. So hindi ko lang kung anong alam kung anong version ng Virgin Mary meron dito. At kung titingnan nyo, napakabughaw ng kalangitan. Napakasarap ng ambience dito, kaya lang mainit. Dito naman tayo sa gawing ibaba ng Luzon Datum. Kung doon sa may Rizal Park, meron tayong tinatawag na kilometer zero. Dito naman sa Luzon Datum, nag-i-start yung, uh, measurement ng degree sa latitude at longitude sa buong Pilipinas.
Yung maliit na istruktura na nakikita natin dito sa may bahaging ito, ito yung Balanacan Port. Yan, yung medyo may kulay puti na bahaging yan. Yan yung pier, yan.
Ito ang barangay.
Yan sa part na yan. Init guys, grabe.
At sa pagkakataong ito, beloved Tobians, tayo ay bababa na.
Ayun, beloved divisions, nakababa na tayo. Yung mahigit na fifteen minutes na inakyat natin, naibaba lang natin siya ng six minutes. Grabe guys. Ganun siya kabilis ibaba.
Ayan guys, umakyat din nga pala ako dito sa place na to. Tapos nag-iwan ako ng sticker. So, nireels ko na lang yung pagdidikit ko ng sticker dyan kanina. Guys, ito naman yung zoom view noong Luzon Datum dyan sa may ulo nung Birhen Maria. So dito na ako sa pier guys kasi ako'y uuwi na papuntang Laguna. Gawa na may patawag yung Comelec bukas.